Ayan guys, gusto ko pong i-share sa inyo yung ginawa ko pong project na kinontrata ko po. Ako po ay isang small contractor kung tawagin. Ipapakita ko lang po sa inyo yung ginawa ko sa mababang halaga lang po ng labor cost. Yan po yung lababo, tapos yung kasama tiles, kasama po yung mga framing ng cabinet. Yung ilalim ng lababo po ay may tiles na rin po. Pati yung wall na yan ay kasama po yan sa kontrata ko po. Yung flooring, mga 3 meters by, ay mga 4 meters by 5 meters na flooring, kasama po yan. Tapos yung CR po, tapos yung sa loob ng CR ay tiles na po yan buo. Yung pader na yan ay kasama na rin po yan sa kontrata ng aking contract. Yan po. Kung nakikita niyo po yan, yung pader na yan. Tapos yung lababo dun sa labas. Yan po yung lababo sa labas. Pati yung pader na yan ay kasama po yan. Pati yung paglipat ng poso. At yun naman po yung ano ng kahoy. Kapag nagluto sila na gamit yung kahoy, yan po. Kasama rin po yan sa kontrata. Pati yung sa lutuan ng uling, kasama din po yun. At yan po yung stock room. Kasama rin po yan, pati yung pag-wrapping. Yan po, pag-wrapping. Ang dami pong ginawa pero maliit lang po yung halaga ng labor cost. Yan po yung ano, gusto ko lang po i-share sa inyo. Yan, gusto ko lang po i-share sa inyo yung labor cost na kasama sa mga kontrata ko. Mababa lang yung labor pero ang dami pong ginawa yan. Tulad yan po, may steel matting. Tapos yung bubong, lahat po ng bubong niyan pinalitan. Pati yung trusses niya, steel truss po yung trusses niya. Kasama po yan sa ano, pati pag water line, pagkabit ng tangke. Tapos may septic tank po yan sa ilalim. Kasama po yun sa halagang 130,000 lang po yung kontrata ko. Yan, ang dami pong nagawa sa halagang 130,000 ay ang dami pong nagawa. Yung pag-wrapping niyan, paikot. Yan, paikot po yan ng bahay na yan. Wrapping, roofing, tapos water line, pagpalit ng bubong, paglakay ng tangke na yan.
Kasama po yan. Tingnan niyo po guys kung gaano kalaki yan. Yung ginawa namin. Kung makikita niyo po. Yan po yung best tank. 650 liters. Yung ginawa ko po dyan ay yung poste sa baba ay diniretso ko lang po sa may taas. Pinatagos ko lang sa bubong. Tapos nilagyan ko ng slab para makatipid sa materyales. Yan po yung kanyang loob. Steel truss po yan. Tubular gamit. Tapos si purlins yung kanyang pamakuan. Tapos nilagyan pa po yan ng insulation para hindi masyadong mainit. Tapos naka-firewall po yan. Yung harap sa gilid naka-firewall po. Ayan po. Kung nakikita nyo naman po, sobrang laki po ng ginawa namin yan. Yung bubong, firewall na yan. Pagbaklas ng dating bubong niya, kahoy yung gamit. Yan po, laki po yan ng trabaho. Malaking trabaho po yan pero maliit lang po yung labor cost niya. Pero okay naman po, kaya naman po. Parang nag-arawan lang po kami. May sobra konti pero saktong-sakto lang din. Salamat po. Kaya kung may nais magpagawa dyan, contact lang po kayo sa akin. Maraming salamat.